Good morning guys! Tuesday, Barangay Hall. Kulay green po kami. Ayan, may naka-blue sabit. So ayan, aming pagkain, almusal, sinangag with egg. At syempre merong tirang minudo. Ayan.
Ah, kaya pala may minuto pala.
Napakasarap ng umagang kay sarap. Busog-busog na naman. Tara, kain tayo guys.
Yung ano ng avocado eh. Dahon.
Bali ba niya kay ano meron? Ayan po ang ating tsaa ngayon, dahon ng avocado. So ayan na. For the good health. So hello mga ka-echos, ito ang aming tanghalian ngayon, ulam. Ayan. Langgonisa. Matamis na langgonisa. Ayan. So wait na lang po para sa eating time. <clears throat> So ayan guys, luto na yung ating minatamisang longganisa. Tapos ito yung ating pinaglutuan. Ayan, nilagyan natin ng kanin para masarap, parang sinangag. Ayan, sinigag sa sabaw ng longganisa. So good afternoon guys. So late ang ano natin, lunch. Ngayon pa lang kami mag ay ako pala, ngayon pa lang ako magla-lunch. Siya hindi pa rin nagla-lunch. So meron tayo ditong turmeric. So tara, kain. Kain guys, lunch tayo. two thirty na po tayo magla-lunch. Kaya sarap ng ano, langgonisa. Dapat pala binigyan mo ng ganito si ano, isa, kanina. Yung Buena. Mm. Sarap. Pero hinugasan ko to, kanina ang lagkit nito eh.
Yung langgonisa.
Oo, ang lagkit-lagkit.
Hinugasan mo.
Mm-mm. Siguro hindi ko hinugasan to, naasim to.
Mm-mm.
Kaya ang, kaya ang ginawa ko, niluto dyan, nilagyan ko ng konting asukal para tumamis-tamis. Sarap! Guys, ang sarap na ng ano, na ang sarap nitong langgonisa.
Manamis-namis.
Mm-mm.
Bakit? O sige, ipaano mo na lang kay Nene.
Bakit ka tutudod? Bakit magtududod ka sa U S?
Nancy, wala na naman. Si Nancy, asan ka na, Nancy?
Oo, U S yan.
Sabi mo, pahingi ka mong ano ulam. Di ka naman pumunta rito.
Yun nga, doon nga kami sa hospital. Hindi, sa Hospital Manila sa may Dangwa.
Mm. Sarap.
Oo, dito na kami sa likod. Nasa likod ng ano, ng hospital nila.
Sino yan?
Si Francis. Bakit ka daw?
Ay, gusto ko yan.
Kinakayo?
Yung ano na yan, singer na yan, si ano.
Si sino kayo?
Cortez.
Mm-mm.
Diba yung ano?
Ano? Ay, may sahod, may, may sahod na ba sila Lisa?
Ha?
May sahod, wala pa.
Sa akin tatanong.
Hindi, at sabi kasi, sabi kasi ni paring Noli kanina na kay Kale.
Alam. Ha?
Kale. Ah. Oy, umuwi ka agad bukas ha. Ano, ah, ilang araw kayo, ilang ano ka doon? Kaya nga.
Parang gusto ko tong ano na to, langgonisa to. Saan kaya binili ni Kap? Sikat ng longganisa, guys.
Kasi
Nung yun siya dito, ni, dinala ni Kap, medyo malagkit, hinugasan ko. Tapos paghugas ko, nung naluto na siya, nilagyan ko ng konting asukal.
tapos,
Para manimis-namis. Parang tosino pala <laughs> yun. Lasang tosino.
kaya pala ano, mat, mat, medyo matigas na ano, asukal.
Kasi hinugasan ko kanina. Kasi ang lagkit nung ano niya. Parang alam niyo, parang ang tagal ng ano, labas-pasok sa rep, ganun.
Saan pa to? Balik, balik.
Sa utos ng damdamin, para bang hangin na kay hirap pigilin, sana'y unawain, sa'yo'y baliw. Nais kong malaman mo na iniibig kita.
Sino siya? Sino siya?
Mm, sarap.
Mm.
Ito
Nais kong nalaman mo. Sarap. Hello guys, ang lakas ng ulan dito sa amin. Naririnig niyo ba yung bubong? So medyo namumula yung mata ko. Hindi ako nag-addict ah. Sumuka lang po kasi ang taas po ng acid ko. Nung may ah, nagkasimasikmura ako. Kaya sinuka ko po siya. Grabe yung naisuka ko. Ano siya, ah, mainit na maasim na may bula. Grabe. Grabe na naman yung acid ko ngayon. Sobra. Buti na naisuka ko siya. So, hello guys. Ayan, pagbaba namin ng barangay hall. Dahil sa tindi ng ulan, ayan, baha na, lampasan ng bukong-bukong. Hello mga ka-echos. O ayan o. May baha, may baha, may baha. O, baha, di ba? O, ang laki ng tubig. Grabe. Sobrang lakas ng ulan kanina. Patigil-tigil pero ang lalakas ng kanyang pabugso-bugso. So, kaya ayan. O, di ba? <laughs> So, ayan na nga guys. Pauwi na tayo. So, ayan, kitang-kita nyo ba yung bahay na yan? Yung tatlong palapag na yan, kulay puti. So, diyan po ako nakatira. <laughs> So, tatawid lang po tayo. So, ayan, traffic pa. So, tara na. Tumawid. Grabe ang baha. Taas agad ang tubig. So, ayun mga ka-Echos, nandito tayo sa loob ng bahay. So, hindi na ako nag-shower kasi nga ang lamig. So, yun nga, pagbaba namin ng barangay, lumusong kami sa baha. Dahil nga pabugso-bugso ang ulan. So, yun na nga lang.
Good evening guys! Ito na naman, kakain na naman tayo ng hapunan. So konting kanin at syempre isang pirasong longganisa, kapiraso lang oh. So ito po yung ulam namin kanina sa barangay. So tara, samahan ninyo akong kumain. Shay!